Nagsimula siya sa wala, isang anak ng kahirapan. Nagtiis sa bawat gutom, bawat pagkatalo. Si Daniel Santiago, isang ordinaryong tao na pinangarap lamang na maiangat ang pamilya mula sa dilim. Ngunit sa bawat hakbang, humarap siya sa kasinungalingan, sa pang-aabuso at sa kapangyarihang gustong sumupil sa kanya. Bawat patak ng luha, bawat butil ng pawis, ginawang sandata, ginawang puhunan ng laban. Sa tabi niya, mga kaibigan at pag-ibig na nagbigay tapang. At sa harap niya, mga kaaway na handang sirain ang lahat. Mula lansangan hanggang palasyo ng kapangyarihan, hanggang digmaan laban sa buong sistema, hanggang sa siya mismo'y maging simbolo ng tagumpay. Luha't pawis, ginawang tagumpay, isang kwento ng sakripisyo, laban at pamana na kailanman ay hindi malilimutan.